Hello mga mi! Kamusta araw nyo? Eto ako, gabi na, may ginagawa pa din. So tinutupi ko nga lang yung nakaraan kong nilabhan. At buti nga nakasama yung anak ko at maaga siyang natulog ngayong gabi. Sa mga oras na nga yan, nag-aasikaso rin yung husband ko kasi may pasok siya ng GY. At habang inaantay ko nga siya mag-asikaso, ito ako nagtutupi para bukas wala na akong tutupiin at baka bukas maglalaba na naman ako, di ba? Yung kakatupi mo lang, may labahan ka na naman, ah. Eh di wow! Papikit-pikit nga ako dyan kasi nga hindi ko makita yung pinapanood ko. Alam niyo naman, malabo ang mata ng nanay nyo. Masyado na nga malabo yung mata natin. Nasa 450 na nga yung right ko at yung left ko 400. Kaya talaga minsan, pag may nasa lubong ka, hindi ko talaga pinapansin kasi nga hindi ko naman kilala at hindi ko naman makita yung itsura. Ay, pasensya na talaga. Hindi ko talaga kayo makita pag gano'n. Sa mga oras na nga yan ay umalis na yung husband ko at kami na nga lang ng anak ko natira dyan. Kung tinatanong nyo na natatakot ba ako sa gabi na kami lang dalawang anak ko, hindi naman kasi sanay naman na ako. Wala na nga po akong masabi, kaya mag-ASMR na lang po tayo ngayon. Yun lang guys, bye bye. Thank you for watching. Bye bye.